Nag-inspeksyon ng Department of Trade and Industry sa ilang mall sa Maynila upang masiguro na pasok sa standard ng mga ibinebentang Christmas lights at S R P ang ilang Noche Buena products. May report si Clazel Pardilla.
Nakagawian na ni Ronald ang paglalagay ng dekorasyon at pagkakabit ng pailaw tuwing Pasko.
Iba eh, iba yung saya. Mas maraming ilaw, kumukuti-kutitap, iba yung dating, special.
Pero sa dami ng pinagkakaabalahan, aminado siyang hindi na nasusuri ang mga binibiling pailaw.
Minsan kukunin mo na lang.
Ilang araw bago mag-Disyembre, ininspeksyon ng Department of Trade and Industry ang kalidad ng mga ibinibentang Christmas lights sa ilang mall sa Maynila. Pasok sa standard ng ahensya ang mga pailaw sa tindahang ito na pinagbilhan ni Ronald.
Meron siya nitong P S Mark.
Pero ang tindahang ito, nahuling walang product safety mark o import commodity clearance sticker ang ibinibentang Christmas lights. Ibig sabihin, hindi dumaan sa pagsusuri ng D T I kaya hindi ligtas gamitin. Wala ring tatak at detalye ng manufacturer ang mga pailaw.
Kung may mangyari, hindi natin alam sino hahabulin, ano? Sino manufacturer, hindi, hindi nakalagay doon eh. Alam naman natin, sa mga nakaraang uh, pagkakataon, mga nakaraang taon, may mga nare-report na fire ang pinagmulan ng Christmas lights, ano? Yun ang iniiwasan natin. Meron siyang multiple violation.
Katwiran ng tindera.
Yung ah, last staff namin, yung may kasalanan, dyan niya siniksik. So hindi nakita ng amo namin na meron palang ganun dyan.
Binigyan ng notice of violation ang tindahan at ilan pang retailer dahil sa pagbibenta ng substandard na mga produkto na pinagkukumpiska ng enforcement team. Pero paalala ng D T I, nakapasaman sa tanggapan ang mga biniling Christmas lights.
Huwag tayong matutulog na naka-on yung Christmas lights, lalo na sa gabi. So, patayin lahat ng Christmas lights. Do not overload. Yung sinasabi po ni ma'am na dugtong-dugtong, we do not recommend it pag sobrang dami.
Samantala, sinita rin ng D T I ang mga produktong walang price tag.
Requirement yun ng uh, Price Act. Okay. Para alam ng consumer kung magkano ang benta.
Nag-ikot din ang ahensya sa ilang supermarket na nagbibenta ng basic and prime commodities at Noche Buena products. Pasok sa S R P at price guide ang mga produkto na mas mababa pa nga ang ilan sa itinakdang presyo. Matatanda ang nakaraang linggo, naglabas ang price guide ang D T I. Ilan sa mga nagtaas ang presyo ang hamon, cheese, queso de bola, salad macaroni, mayonnaise at iba pang Noche Buena items. Sa kabila niyan, sa higit dalawang shelf-keeping units, animnapu't limang porsyento ang nakapako o nagbaba pa ng presyo.
Price guide will show kung ano yung mga Produkto o yung tawag S K U na mas mura o brand na mas mura kumpara doon sa iba.
Tingnan niyo yung mga kasya sa budget natin kasi iba-iba naman tayo ng budget at saka panlasa.
Hindi raw kailangan magmadali sa pamimili dahil nangako ng mga manufacturer na hindi nagagalawin ang presyo ng mga produkto hanggang sa katapusan ng twenty twenty-three. Clazel Pardilla para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine Pilipinas.